What's up mga idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Yung nag-joke ka sa klase pero walang tumawa.
So yun yung mga elemento sa pagbuo ng mahusay na narasyon.
Hmm.
Okay? Any question? Clarification? Volcanic eruption?
<laughs> Walang nag-react.
Okay, sige na. Quiz na tayo.
Napakwis tuloy.
Walang lugaw. Doon tayo sa labas. Jollibee ito, walang lugaw.
Naghanap ng lugaw sa Jollibee. Ako, punta ka na lang kay ano, Diwata Pares Overload. Unli pa ang lugaw.
Lapas na tayo. Iwi gamay. Kulang pa tayo.
Okay lang, ano to, gamay, gamay.
Gamay lang. Heart naman ni bay.
Nako.
Kunin na lang ko, gamay na lang oh.
Ay, iba na yung hugis. Laka. Anong gupit yan?
Kulang doon.
Laupaw naman, idol. Nako, saan na papunta yan? Hindi na ma-adjust yan. Baka yan talaga trip niya. <laughs> Nako. Wala yung pagsisisi niyan. May laman ba? <laughs> Wala ta.
Asan ang pulso? Sa loob. Masikip po ba?
Since birth.
Since birth. <laughs>
Kanino bang cellphone to? Hindi totoo ang chismis. Nakapos ng Zumba, kakain. Hindi, hindi kami matakaw. Oh, uuwi na kami pagkatapos nito.
Talaga?
Ano, ayan o. Oh, Walang mga ano.
Kaya lang sila nakakasabay pag kumain ng. Hala ka! Tik na maging kwento. Ba't pa sila naglagay ng ganyan dyan? Madelikado yan. Window shopping not until. Vans naging box.
Ano nga ng walis dyan? Nandyan!
Yung nanay mong siya lang nakakita.
Ng pinto na kina!
Saan dito? Wala naman.
Nandyan! Ay talaga naman hindi nyo makita-kita. Ito nga oh.
<laughs> Wala naman talaga yung kanina.
Hmm. Ay, mga sutil eh. Ayan, nahimik si nanay. Hindi niya pataramdam. Wala pang reaksyon eh. Ayan na. Nahanap niya na saan nanggaling yan. <laughs> Okay. Akala niya talaga sa taas galing eh. <laughs> Huli ka.
Ma, anong oras mo kawain?
Mamaya na. Tinatamad pa ako eh. Wala pa ako sa mood eh.
Oh? Mamaya? Sige, liligo muna ako.
Kakaiba na talaga eh. Pati pag-aaway may schedule na.
Anong sakit ang umaabot ng hanggang stage four kapag hindi agad nagamot?
Hmm.
Mm?
Ano ba?
Almoranas.
Kung lalaki
Talaga? Grabe, stage four ah. Malala na. Sarap talaga maging passenger princess. Tamang food trip lang sa likod.
I don't want peace.
Ayos na.
I want problems always.
Pwede nga naman ano.
No, no, no.
Half Barbie, half Spartan.
Paano ka ba?
<laughs> Ano ba itsura niya? Uy! Singkit daw ang gusto niya sa lalaki. Sumubra ate na ito.
Guys, ayaw ko bayaran ng customer dito. Sumakay-sakay sa akin, tas di ako binabayaran. Tignan nyo. Ayan guys, oh. one eighty-six yung utang. Di binabayaran na ito.
Hmm.
Ayun oh. Anong bayad mo?
Marupok si Idol. Bumigay agad. Nagkakotse na yung isang tropa niyo. Grabe. Basta ganyang tropa. Wala, walang respeto. <laughs>
Guys, tignan niyo yung tahong. Ito yung mukha ko. Tapos ito yung tahong.
Hmm, laki naman yan.
Ay, hindi ko na kaya. Kakain tayo.
Guys, pag sa video,
Oo.
Oh, ang laki!
Eh.
Mas malaki pa to sa ano.
Sa ano mo?
Mas malaki sa, mukha.
Sa
Ah.
Oh, mas malaki sa puso.
Yeah, hindi.
Dire-diretso eh.
Ang laki talaga, oh.
Mm.
Ay, nako.
From Batangas po. Kain din po tayo.
Ay, masarap yan.
Mm-mm. Ang sarap po nito, may saba.
Mahal, ano yan?
Lalayas na ako sa pamamahay na to.
Bakit?
Wala na akong ginawang tama. Puro na lang mali.
Ay, diyan ka naman nagkakamali.
Ito mo na. Mali na naman.
Puro mali. Ayos ah.
Buhay ng gangsta, hindi magbabago ang sini.
Laro tayo.
Ay, nako.
Kung si kanino huling mapatigil yung buzzer, siya yung kukuha ng pagkain, ha? Game? O, game.
Game.
O, ikaw kukuha. Ikaw kukuha, sa'yo tumunog eh. Sa'yo tumunog eh.
Kunin mo ang away.
Hirap naman. Ang hirap makipaglaro sa babae. Kahit ikaw yung panalo, ikaw pa rin yung talo.
Go. Anong paborito niyong pinapanood ng bata kayo?
Ako ano?
Doraemon.
O G SpongeBob.
Ako, ano, Jimmy Neutron.
Ikaw?
Ikaw?
Ako? Ano, My Husband's Lover.
Happy Chinese New Year, mga boss. Pero bakit walang mga Chinese, puro Pilipino nandito?
Okay naman ano?
Bossing.
Ay, nako. Na-scam siya. Kala niya, makapal na yung snow. Bilis mo tumanda, Neneng B.
Ano sasabihin mo, Ate?
Oh, shout out sa mga kabataan dyan. Hugas kayo ng plato.
Dalawa. Ubusin mo.
Hindi ko yung mahal ko. Gusto mo ng pansit canton? Hmm. Ubusin mo?
Aliw ito ba batang to?